So sa video ito, ang nais kong i-react ay yung isa na namang nagtitrending ngayon na isang teenager na nagsasabing bakit daw natin kinakailangang i-credit o pasalamatan si God sa mga achievement na naabot natin or yung mga goals na tutupad natin. Dahil isa akong Roman Catholic, gusto ko itong sagutin dahil siguro dahil ayokong maging ito yung maging mindset ng mga anak ko kung sakaling mapanood ng mga anak ko ito. Gusto ko at least mayroong makikita yung mga anak ko na galing sa akin na ano ba ang masasabi ko sa sinabi ng batang ito. So guys, hali kayo at panoodin natin ang sinabi ng batang ito.
Sa post na yun, I just want to tell you guys that you deserve the credit of your own hard work. Kasi napansin ko dito sa Pilipinas, whenever you get your achievement, whenever you reach your goal, bakit laging si God yung nakikredit? Bakit si God yung pinagte-thank youhan? Eh, ikaw naman nagtrabaho nun eh. Ikaw nagpakahirap dun, di ba? It's your goal, it's not God's goal.
Yun nga guys, pinanood ko na ang TikTok video na ito at nalaman ko na ang batang ito ay laki sa Thailand, laki sa Thailand at ang hindi siya, ayon sa pagkakaintindi ko sa video niya, hindi siya isang Roman Catholic or hindi siya Katoliko. Ang sinasamba daw nila ay elepante doon sa Thailand. Yun ang kakasabi niya sa video ito. Hindi ko na lang ipi-play, kayo na lang manood kung gusto nyo. Lahat naman tayo may iba't ibang paniniwala at wala akong problema doon. Magkaiba yung paniniwala. Maaaring magiging iba yung paniniwala ng mga anak ko sa paniniwala ko. Iba din yung lalim ng paniniwala ko sa lalim ng paniniwala ng aking ama. At wala ang problema doon kung mag-iba-iba ang paniniwala namin. At siguro ang gusto ko lang iparating sa bidyong ito ay kung ano yung experience ko sa argumento niyang ito. Dahil ang sinasabi niya ay bakit daw si God yung ating pinapasalamatan o kinikredit sa tuwing tayo ay mina-achieve na goal natin. Eh hindi naman daw naman niya goal yun. Goal daw natin yun at tayo ang nagpakahirap doon. Ang masasabi ko dito, dahil ito ay personal kong nararanasan at personal kong na-experience, isa sa secret ng success or yung pamumuhay ng kontento at masaya ay yung lagi kang nagpapasalamat sa mga natatanggap mo kahit hindi mo alam kung saan nanggagaling to. Kung ano yung pinapaniwalaan mo. Kung kayo nga siguro itong batang ito, naniniwala sila na yung siguro, hindi ko alam, dahil siguro naniniwala sila dahil siguro sumasamba sila sa elepante. Kanilang pinupuri yung kanilang elepante, yung kanilang God na elephant, ay siguro nagpapasalamat yung mga magulang nila sa binibigay ng elepante. Ang pagkakaiba ng paniniwala natin, lalo-lalo na yung pagsamba nyo sa inyong God na elephant at sa pagsamba namin sa aming makapangyarihan Diyos Amang nasa langit kasama ng Hesukristo, ang pinakamakapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa, ang nag-iisang aking sasambahin habang ako'y nabubuhay, sasambahin at pasasalamatan habang ako'y nabubuhay at kahit sa kabilang buhay kung anuman ang kanyang ibibigay sa akin. Ako ay hindi magbabago ng paniniwala. Pinagdadasal ko na ang mga anak ko ay ganun din, hindi maging katulad ng paniniwala mo na kukwestiyonin na kung bakit si God ang pasasalamatan, eh, tayo naman ang naghirap ng ating mga goals, ng ating mga achievements. Hindi ka ba nagtataka na pagka umaga pa lang, nagigising ka pa rin? Na dapat kang magpasalamat na sa mundong ito, siguro nga mas maganda pa yung buhay mo sa buhay ng iba. Kung hindi man kay God, siguro doon sa elepante nyo, nagpapasalamat ka pagkakagising mo. Nagdadasal ka na sinasabi mo, God elephant, thank you sa buhay na ito. Siguro ganun ang ginagawa nyo pagkakaumaga o tinuturo ng mga magulang mo. O hindi ko alam kung ikaw ay talagang hindi na naniniwala sa Diyos. So guys, tingnan pa natin ang kanyang mga pinagsasabi.
So, bakit si God yung kinikredit natin? That's so unfair, di ba? So, I just want to tell you guys that God is not a giver. He is a guide. Guide lang siya sa mga gusto natin. So, bakit si God yung iti-thank you nyo? Meron naranasan na ba
So yun guys, si God daw ay not a giver at siya daw ay guide lang daw sa mga gusto natin. <laughs> Nakakapangilabot ang sinasabi ng batang ito. <laughs> Kung si God ay is not a giver, wala ka sa mundong ito, Toy. Wala ka sa mundong ito. Sinasabi ko sa iyo, kung hindi ka hiniling ng mga magulang mo kay God, wala ka sa mundong ito. Ang mga magulang mo ay nagpakahirap sigurong magdasal na sana, o hindi ko alam. <laughs> I hope so na tama ako na yung mga magulang mo ay nagpakahirap magdasal or nagdasal sila kay God or kahit na sabihin na natin hindi na natin yung God na lang ninyo, sa God na lang ninyo, kahit hindi na, dahil ayokong I-implique sa iyo talaga yung God ko. O doon na lang sa God nyo. Siguro, doon sa God elephant nyo. Siguro yung mga magulang mo, nagpakadasal-dasal sa God elephant nyo. Kung ano-anong inialay sa God elephant nyo. Para lang sabi, siguro na sabi, God elephant, bigyan niyo po sana ako ng napakagwapo at napakatalinong anak. Yun siguro ang hiniling ng mga magulang mo sa inyong God elephant. So, anong sinasabi mo na ang God ay hindi giver? Anong sinasabi mo na ang God ay guide lang sa mga gusto nyo? At lahat siguro ng pinagdadaanan mo sa buhay, hindi ko alam kung anong pinagdaanan mo sa buhay, parang tingin ko sa'yo, wala kang pinagdaanan sa buhay, parang rich kid ka. Kaya siguro ganyan yung ano mo, yung paniniwala mo about kay God. Pero sana walang maniwala sa iyo sa mga pinagsasabi mo. Sana wala kang mahimok sa pinagsasabi mo na God is not a giver. Dahil ang lahat ay galing sa makapangyarihan Diyos Amang nasa langit. Sa makapangyarihan Diyos Ama na gumagabay sa atin lagi. Kung ano man, kahit anong tawag nyo dyan, ano man tawag nyo dyan, o ano man, hindi ko alam kung paano kayo nagdadasal or kung paano kayo nananampalataya. Pero ako ay naniniwala na ang lahat ng biyayang natatanggap natin dito sa mundo ay galing kay God. Lahat ng magaganda ay ibinigay ni God. So guys, ituloy pa natin yung panonood. Tingnan natin kung ano pang kanyang mga sasabihin.
Yung may binigyan kayo ng tao ng blessings na sasabihin, "Thank you, God." Bakit thank you, God? Di galing sa'yo yun, di ba? Weird. Baka naman tayo
So yun guys. <laughs> Oh, naranasan na ba daw natin na may tao tayong binigyan ng blessing bago sinabi daw ng taong tinulungan natin is thank you God? Ay, nako, saan ba nakukuha ng batang ito ang kanyang paniniwala? Okay lang sana sa akin eh kung sinabi niya talaga na, kasi guys, pinanood ko itong kanyang buong video bago ako nag-reaction. Okay lang sana sa akin kung sinabi niya mismo na atheist siya or hindi siya naniniwala kay God. Wala siyang pinaniniwala ang God na walang, dahil sa atheist guys, walang existence ang Diyos. Walang God sa mga atheist. I hope na tama ako sa mga atheist. Okay lang siguro sa akin kung ganun mismo yung kanyang sinabi na hindi, ako talaga, hindi ako naniniwalang may Diyos dahil hindi ko talaga naranasan may Diyos. Siguro ganun yung kanyang naranasan talaga or lumaki talaga siyang ganun. Pero guys, kung papanoodin nyo ang video niyang to, sa huli ay meron silang God Elephant na sinasamba. <laughs> Kaya natatawa ako dito sa batang ito na <laughs> sinasabi niya, bakit natin pasasalamatan si God? Eh, hindi naman niya goals yun. Goals naman natin yun. Tsaka tayo naman nagpakahirap doon. Eh, parang ang sinasabi niya, bakit tayo pinapasalamatan natin si God? Eh, yung kanila naman, pinapasalamatan din naman nila. Eh, elepante yun. O guys, panoodin pa natin kung ano pang sasabihin ng batang ito.
Mga Pinoy o kayong mga Pinoy, masyado lang kayong obsessed kay God. Ba't hindi na lang kayo mag-focus kung ano yung real life, di ba?
Hindi kami obsessed kay God. Hindi kami obsessed na obsessed kay God. Ang ipinapakita namin ay malaki ang pananampalataya namin kay God. Malaki ang faith namin kay God. Malaki ang paniniwala namin kay God. Na kahit hindi namin alam kung anong itsura niya, o kung nag-i-existence ba siya, basta alam namin, nararamdaman lang namin na nandyan siya. At every time na nananalangin kami, isa ako sa nagpapatunay na ibinibigay lahat ng panalangin. Isa ako sa nananalangin na kapag nananalangin ako at nagpapasalamat, ibinabalik ng makapangyarihang Panginoong Diyos kasama ng Espiritu Santo ang lahat ng aking ipinagpapasalamat at ipinagpapanalangin. Hindi yun obsession. Yun ay siguro dahil turo ng aking mga magulang or turo ng mga kinalakihan ko. Pero para habang lumalaki ako, mas naiintindihan ko, mas nakikilala ko, mas nai-experience ko na totoo ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat na nasa langit kasama ng Espiritu Santo. Na-experience ko yon. Hindi ako ay naggawa ng video ito hindi para makipag-away sa iyo sa paniniwala mo, kundi para ihayag din naman ang kung ano yung paniniwala ko bilang isang Katoliko, bilang isang naniniwala at sumasampalataya ng tapat sa makapangyarihang Diyos Amang nasa langit kasama ng Panginoong Hesus Kristo. So guys, tingnan pa natin kung ano pa ang pagsasasabihin ng batang ito. Tingnan natin.
Sa bagay, paniniwala nyo rin naman yan. Pero bakit pinapakalma nyo yung religion ko? Because I told you guys that I was born sa Thailand and iba yung religion ko, which is, ang sinasamba namin doon na God is elephant.
So, yan yung sinasabi niya.
So you don't care if elephant yung God namin, because I don't care kung fiction yung God nyo na never nyo nahawakan,
Oh. Hindi yung fiction. So, wag mo sabihin fiction yung God namin dahil <laughs> baka mainsulto ka rin pagka pinagtawanan namin yung God mong elephant.
never nyo nakita. Kasi yung elephant sa amin eh, nakakatulong sa bansa namin. Eh yung fictional nyo na gods. And yun lang guys, gusto ko lang na irespeto natin yung paniniwala ng bawat isa.
Tapos, hihingi ito ng respeto sa paniniwala ng bawat isa. <laughs> Wow.
We all know naman na human-made lang yung mga God na yan, sinulat sa libro. At iba-iba yung God ng iba't ibang bansa. So there is thousands of gods and you don't even know kung anong God yung tama doon. Hindi mo nga alam eh kung tamang Diyos ba yung sinasamba mo.
Ay, yung God elephant nyo, tama ba yung God elephant nyo na sinasamba nyo? Yung elepante. Sumasagot ba yon? Pakigawa nga ng video kung sumasagot yon.
Pero actually, Christians lang naman yung may impyerno. Siyempre, sila tong sikat. Matatakot ka eh. Mapupunta ka ng hell. So what if maling God yung sinasamba mo? Sometimes it's better to be agnostic or, wag naman atheist. Agnostic, at least you don't have God or you don't have religion and you just faithful na there is someone, there is a creator, there is no name.
Yun guys, oh, kita nyo. Sinabi din niya at the end na may creator. So, bakit hindi ka magpapasalamat sa creator mo sa mga ibinibigay sa'yo? Bakit hindi ka ba nagpapasalamat sa mga magulang mo na sa mga binigay ng mga magulang mo sa'yo, yung buhay mo, yung kung ano man yung buhay mo, ang kinis ng balat mo, oh, parang hindi ka nahihirapan sa buhay. Hindi ka ba nagpapasalamat man lang doon? Alam nyo guys, bilang pagtatapos sa videong ito, napakahalaga na maging grateful tayong lagi, lalo-lalo na pagkagising natin sa umaga. Napakalaking pagbabago ang mapapansin nyo. Kung sakali mang, kung iba-iba man tayo ng paniniwala, iba-iba man tayo ng tawag kay God, ang importante, ipinagpapasalamat natin yung bawat gising natin sa umaga na binigyan tayo ng panibagong pag-asa na pwede nating baguhin yung buhay natin, pwede nating payamanin uli kung ano man, kung pwede nating abutin kung ano man yung mga minimithi natin. Mas magandang umpisa yun sa umaga na Tayo ay nagpapasalamat kung ano man ang tawag nyo dyan, God Elephant, Allah, or kung ano man. Hindi, or kung atheist kayo, kung wala man kayong tawag sa God at sinasabi nyo, universe, thank you. Ako ay naniniwala na ang lahat ng dito nangyayari dito sa mundo ay may pinanggagalingan. Ang isa pa, kung hindi tayo magpapasalamat lagi sa ating mga tinatanggap sa araw-araw, kung ano man tawag mo dyan, hindi ko na masyadong papalitan sa isip mo kung paano mo nakilala yung God nyo, kung God Elephant man yan, or kung ano man ang sinasamba nyo, kung ano man. Ang sa akin lang, wala tayong mga tao, wala tayong karapatan na angkinin ang lahat ng success dito sa mundong ito. Dahil ang lahat ng success na ito, kung hindi natin hiniling or kung hindi binibigay ng lumikha sa atin, wala tayo, wala ka. Wala yang magandang kutis mo, wala yang kagandahan lalaki mo. Pagka pinagpatuloy mo yan, boy, sinasabi ko yan sa'yo. Balang araw, tatakbo ka rin dyan kahit dyan sa God Elephant mo. At I hope na sumasagot niya yung God Elephant nyo. I hope. At sinasagot yung mga prayers nyo. At ako wala akong problema kung ano man ang sinasamba nyo, kung ano man paniniwala nyo. Inirerespeto ko yon. Ang hindi ko matanggap sa videong ito is yung parang tinuturuan mo ang mga viewers mo na maging makasarili. Yung sasabihin, parang sasabihin mo, ay, bakit ako magpapasalamat doon? Eh, hindi naman siya nagpakahirap doon. Ako naman nagpakahirap doon. Para sa akin na parang hindi ko gusto na sana pag napanood ng mga anak ko ito, sana mapanood din ng mga anak ko itong video ito, na sana ay pagkumparahin ng mga anak ko yung sinabi ng lalaki ito at sinabi ko. At sana ay ma-experience din ng mga anak ko yung na-experience ko ng pagkakakilala kay God at kung paano mamuhay ng masarap, masagana, at tahimik at walang ka-stress-stress sa buhay. So, yun lang guys. At sana'y may nakuha na naman kayong maganda sa aking video ito. At hangad ko na sana'y magtagumpay kayong lahat sa lahat ng inyong minimithi. At kung meron man kayong dinadala ngayon, huwag niyong kalimutang magdasal kay God sa ating Panginoong Makapangyarihan sa lahat, ang Diyos Amang nasa langit, ang pinakamakapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa at ng lahat ng ating nakikita at hindi nakikita, kasama ng ating Panginoong Hesukristo at kung sino man inyong pinaniniwalaan, kasama niya. Hindi ko na iisa-isahin at baka magkamali ako. At salamat sa inyong panunood at sa inyong time.